Kakain na naman! Yes! Yes! Gutom na gutom ako!
At ayun na nga guys, kagagaling lang natin ng Mall of Asia at napadalan tayo dito sa kahabaan ng Diokno Street, Pasay City. Hindi ko akalain na buhay na buhay pala to sa dis oras ng gabi at madaling araw dahil ang daming mga tao na nagtitinda dito. Malapit lamang ito sa Diwata Pares Overload. At ayun na nga, ang daming nagtitinda ng kope dito, pero syempre, ang binisita natin at titikman natin yung pinaka the best na nagtitinda ng mga coffee, milk tea at refreshing drinks dito. At ito nga ang On The Road Drinks. Dito lang yan sa Gedli Gedli sa Diokno Street, Pasay City, katapat lang ng Pares Overload ni Diwata. So meron sila ditong fruit tea, ice milk, ice coffee at Yakult series, or simply follow their Facebook page for more information. At ayun na nga guys, hindi lang Pinoy ang dumudumog dito sa On The Road Drinks dahil pati mga foreigner ay dinudumog din ito.
Hey, my friend, what's the taste, my friend?
This is for the... No, it's really nice.
Is it really nice? Alright, really nice.
والله عال اسطوري صراحة. It's really nice.
كلمهم
Really good.
Yeah, it's good.
اسمع، قول لهم very very masarap.
Very, very masarap.
Convincing, be more convincing.
Yeah, out of ten, out of ten.
Masarap. Yeah, yeah, my friend, you taste. Yeah, baby.
Yeah.
Oh, very
So good. ten out of ten.
Sabi mo, sobrang sarap.
So good.
Masarap,
Sobrang sarap.
Favorite drink. Sobrang sarap.
Yo! My friend.
Yeah.
Masarap talaga. Oh. Always come here. ten out of ten.
Ah, kasi po, madalas din po kaming tambay dito. Then, kaya na ano namin na pag tumambay, kailangan din kumita ng pera. Yes po, dahil ano, may branch po kami dati sa Pasig.
Pasig.
Ng drinks din po. Then nagsara kasi tapos na yung kontrata ng upa. Eh sayang naman yung mga gamit. Tapos ginamit ko na lang itong mga equipment na sa drinks. Ah, dahil po naghahanap ng drinks tapos mas namamahalan po sila sa iba. Eh mas pinili naming i-ano yung yung ganitong presyo lang po para mas afford ng iba.
Yung tikim pare, panalo. Milk base kasi yan. Milk base to, milk base no, so walang kape. Panalo to guys. Lasa ng Starbucks.
So guys, ano to? Ah, coffee caramel. So kung mahilig kayo sa coffee, tas medyo matamis, kasi medyo matamis siya eh. And at the same time din yung kape. Ito na kuhain nyo. Kasi may mga ano eh, mahilig sa matatamis eh. Okay siya kasi forty-nine pesos lang. Meron ka ng coffee hazel caramel.
Ngayon, tatry natin tong ano, coffee hazelnut.
Lasang-lasa ng hazelnut katulad ng kay Carol. O, natikman ko kasi sa kanya pero ito may kape. Ayun lang yung pinagkaiba. Tas sobra, masarap din.
Magkano yan? Magkano yan?
forty-nine lang.
Akala ko mag-unbox ka ng balikbayan box eh. Ikaw ba yun? Malapit saan yan?
So yun nga guys, andito tayo sa Diokno Street. So andito tayo guys sa On The Road. Na kung saan nga guys, may mga coffee sila, may mga tea at may mga refreshing drinks. So dahil hindi tayo mahilig mag-coffee, itong pinili natin guys, Blue Lemonade. Mm. Sarap, panalo. So after nyo kumain kay Diwata, ayan, tawid lang kayo dito sa kabila. At makikita nyo tong On The Road. So after nyo magpares, magano kayo, milk tea, refreshing, panalo.
Sa mga hindi pa po nakakatikim sa tinda po namin, nandito lang po kami sa Diokno, On the Road Drinks po. Makikita nyo na po kami. Pulang kotse po. Kung hindi naman po pulang kotse, itim po. Pag napadaan po kayo, pwede po kayong ano, umorder po sa amin.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!